So yo, what's up mga kapogi, dito nga tayo sa may Manaoag, Pangasinan, dito sa kanilang may simbahan dahil papabless nga natin itong si OnyX na D E sixty-four V four by four manual. Ayan, kasama nga natin dito si Madam at si Sia. Ayan, so papabless na nga natin si OnyX two point zero. Let's go!
From Lingayen nga ay pinuntahan namin ang bayan ng Manaoag, Pangasinan upang ipabless ang aming minivan na si OnyX two point zero sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary Manaoag.
Of of
Pagdating nga namin dito ay buti na lang ay di pa gaanong kahaba ang pila.
La.
Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nakapasok na din kami dito sa blessing area. At di rin nagtagal ay dumating na din ang pare na magbi-bless sa mga sasakyan.
Sa mga may sasakyan po, at higit sa lahat sa mga kapatid po nating may sakit at mga magbo-board exam. My dear brothers and sisters na nandyan po sa mga sasakyan, samahan niyo po ang manalangin para sa inyo. We thank the Lord for this wonderful opportunity, mercy and grace so that we can use them properly as Catholic drivers.
At ayun nga ay na-blessingan na nga ang ating minivan na si OnyX two point zero na ready ready na for travel and long ride.
Na na.
So hanggang dito na nga lang muna ang ating video.
Aba.
Abangan ang ating mga susunod poging journey kasama itong ating minivan na si OnyX two point zero.
Na
Once again, this is I G Gregorio of Raine Cutie T V na laging nagsasabing stay pogi and healthy.
Zero.